After break ko ay bumaba ako dito sa hypermarket para bumili ng aking pagkain for 2 to 3 days. So hi guys, for today's video ay andito naman ako ngayon sa hypermarket, supermarket malapit dito sa pinagtatrabahuan ko. So nakakita ako ng saging, so kumuha ako kasi napakamura lang siya. 350 fils lang yung saging. Nakita ko itong mangga, wow. Grabe, ang mahal guys, 995 fils ang isang kilo. So alam nyo ba pag isang kilo, siguro 2 pieces lang ng mangga ito kasi mabigat siya eh, at saka malaki. Ang mahal naman ng mangga dito guys, 19, sabihin mong 1 KD, i-times nyo na lang sa 187. Kasi tumaas ngayon yung rate ng pera. I think 187 to 192. Ganun. So, ang mahal ng mangga guys. Grabe oh. Grabe kamahal naman ito. So, ayun lang guys. Ito lang ang kinuha ko. Kumuha ako ng hipon at saka green bell pepper and saging. So, tingnan nyo itong kamatis guys. Napakamura. 175 fils lang ang isang kilo. So, ng kamatis ngayon kaya napakamura. So, ito naman yung bangos. Napakamahal din ng bangos. Isang piraso, nagkakahalaga ng 1 dinar 300 fils. Isang piraso niyan. Medyo bumaba pa nga yan guys kasi dati 1 dinar 900, 2 KD, 1 dinar 700. So napakamahal ang bangus dito sa ibang bansa, dito sa Kuwait. So tiningnan ko lang siya kasi hindi naman ako bibili niyan kasi ang kinuha ko lang dito ay yung hipon, saging at saka green bell pepper kasi isasahog ko yun sa may nabili akong sitaw. So nag-ikot ako dito. Nakita ko itong 552 na napakamahal din, 1 dinar 390 fils. So limang piraso na yan. Pati din itong itong sardines ligo, apat na piraso, 900, sabi mong 1 KD, 990 fils, 10 fils lang ang kulang, 1 KD na. So apat na piraso, napakamahal. Ewan ko magkano na yan sa Pilipinas isang piraso ng ligo. So yun lang guys. Maraming salamat nga pala sa lahat ng suporta sa mga vlog ko dahil ngayon ay monetize na po tayo. Araw-araw kong sisikapin ngayon na makagawa ng video kahit na nahihirapan ako kasi ang dami ko ding work at napaka-busy ko sa trabaho. Pero bilang isang OFW, hindi susuko at lalaban sa anumang pagsubok sa buhay, lalo na ngayon ay monetize na tayo. So yun lang guys, andito na ako sa cashier at ito yung nabili natin, saging, green bell pepper at saka hipon. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana suportahan niyo po lahat ng mga vlog ko and please don't forget to like and share and follow po ang aking vlog.